Kumusta sa inyong lahat? Um, naisip mo na ba to? Kunwari lang, nahatulan ka ng korte, nakulong ka. Pero syempre, umapela ka, no? Tapos, buti na lang, binaliktad ng mas mataas na korte, napawalang sala ka. Ang saya! Pero paano yung panahon na nasayang? Yung reputasyon mo habang nakapiit ka? Ito yung tanong eh. Dahil ba napawalang sala ka matapos makulong, ah, automatic na ba yon? May bayad pinsala ka ba dapat makuha sa gobyerno? Ano nga bang sinasabi ng batas natin? At um, ng Korte Suprema mismo tungkol dito? Sige, himayin natin to ngayon. Meron tayong Republic Act Number seven three zero nine. Ito yung batas na nagtayo ng Board of Claims, no? Sa ilalim ng Department of Justice. Ang isa sa mga layunin nito ay magbigay ng kompensasyon sa mga biktima ng krimen. Pero kasama din, at ito yung focus natin, yung nasa Section three A, para sa mga um, dumanas ng tinatawag na UnjustImprisonment.
Tama. At dito, um, nagiging napaka-importante ng bawat salita. Kasi yung Section three A, sinasabi niya, pwedeng mag-claim ang sino mang tao na maling naakusahan, nahatulan, at nakulong. Ngunit pagkatapos ay pinalaya dahil sa isang hatol ng pagpapawalang sala. Dalawang bagay agad ang ano kailangan nating pansinin yan. Una, yung salitang maling, unjust ba talaga? At pangalawa, yung capital na A T, hindi siya O, kailangan sabay-sabay mangyari.
Oo nga no, parang simpleng salita lang yung A T pero malaki pala ang epekto. Kasi ibig sabihin ba, pag napawalang sala ka, e automatic na mali na yung naunang hatol para sa purpose ng bayad pinsala. At gaano nga ba kahigpit ang Korte Suprema sa pag-interpret niyan? Dito na papasok yung mga ah, kaso na nagbigay linaw at minsan medyo controversial din. Okay, simulan natin sa kaso ni Felicito Basbasio. Um, Basbasio v. Office of the Secretary, nineteen ninety-four pa to. Siya, kasama yung manugang niya, nahatulan, frustrated murder. Ang ugat daw, away sa lupa. So nakulong agad si Basbasio, pero umapela siya sa Court of Appeals. At doon, napawalang sala siya. Ang rason ng C A, malinaw. Hindi raw napatunayan na may sabwatan sila, no, yung conspiracy. Kahit andun siya sa lugar ng krimen, eh wala naman daw ebidensya na um, aktibo siyang kasama sa krimen.
Ayun. So, syempre si Basbasio, anong ginawa? Nag-apply for compensation sa ilalim ng R A seven three zero nine. Makes sense, no? Napawalang sala eh. Pero eto na, tinanggihan siya. Board of Claims pati Secretary of Justice hindi pumayag. Ang katwiran nila, oo nga, hindi sapat yung ebidensya para sa conviction beyond ReasonableDoubt. Pero may mga circumstances pa rin daw. Yung away sa lupa, yung relasyon niya dun sa manugang niyang nahatulan, parang sinasabi hindi naman totally baseless yung pag-akusa sa kanya. Parang may usok pa rin kahit hindi napatunayang may apoy, kumbaga.
At dito, ano, kinatiganan ng Korte Suprema yung pagtanggi. Dito talaga na-establish yung doktrina, ang acquittal sa apela ay hindi automatic na ibig sabihin na yung naunang conviction ay mali or unjust para sa purpose ng R A seven three zero nine.
Teka, teka. Para sa akin at siguro sa marami sa nakikinig, parang paano yon? Kung pinawalang sala ka, hindi ba patunay na yon na mali yung naunang hatol? Hindi ba injustice yon? Ang gulo yata.
Dito nga pumapasok yung ano, yung legal distinction na medyo mahirap lunukin minsan pero mahalaga. Sabi ng korte, maraming dahilan ng acquittal, no? Ang pinaka-common, yung dahil sa ReasonableDoubt. Ibig sabihin, hindi lang na-convince yung korte beyond ReasonableDoubt na guilty ka. Pero hindi ibig sabihin nun na patunayang inosente ka. May duda lang, hindi na-meet yung very high standard of proof. Para masabing unjust yung conviction, eh hindi sapat na nagkamali lang yung judge sa pagtingin sa ebidensya. Kailangan mas malala. Kailangan maipakita na yung hatol talagang labag sa batas, walang basehan sa ebidensya, o kaya may uh, malisya, sinadya, o kaya grabe yung kapabayaan o kamangmangan ng judge. Hindi siya simpleng error. Kumbaga sa exam, no? Iba yung hindi ka pumasa kasi kulang ka ng isang point. ReasonableDoubt, acquittal. Iba rin yung nagkamali ng check yung teacher, erroneous judgment. Pero sobrang iba yung sinadya ng teacher na ibagsak ka kahit tama ka. Yun yung klase ng inhustisya, yung may pruweba ng malice or gross negligence na mas malapit sa unjust conviction para sa kompensasyon. Dinagdag pa ng korte na yung mismong pag-file ng kaso based on probable cause, yung paniniwala ng piskal na may sapat na basehan para ituloy yung kaso, hindi pa yun unjust accusation, kahit ma-acquit ka pa sa dulo. Parte raw yan ng proseso.
Ah, okay, malinaw na ngayon. So, hindi porket acquitted, eh automatic na may compensation. Mas, mas malalim pa pala yung kailangan patunayan. At lalo pa tong naging um, matingkad sa isang mas bagong kaso, no? Ito yung kaso ni Main T. Muhammad. Desisyon nito lang twenty twenty-four. Si Muhammad, inaresto, kinulong ng dalawang taon. Ang kaso, piracy at murder. Grabe. Tinuro pa siyang miyembro daw ng Abu Sayyaf Group or A S G. Pero nung nasa trial court pa lang, na-dismiss yung mga kaso. Ang dahilan, walang testigo na nakapagturo sa kanya, walang nakasabi siya yung tao na nasa kaso. So napawalang sala siya agad sa trial court.
So gaya ni Basbacio, nag-file din siya ng claim, R A seven three zero nine ulit. At um, guess what?
Tinanggihan ulit. Board of Claims, Secretary of Justice, pareho. Pero dito, iba yung pangunahing rason. Hindi daw na-meet ni Muhammad yung lahat ng apat na elemento sa Section three A. Yung magkakasunod na yon. At dito, sinang-ayunan ulit ng KorteSuprema yung Basbacho ruling at mas binigyang diin pa yung kahalagahan ng salitang A T. Striktong-strikto. Sabi ng korte, para makaklaim ka sa Section three A, kailangan lahat ito present. Una, unjustly accused ka dapat. Pangalawa, na-convict ka dapat. Pangatlo, nakulong ka dapat dahil sa conviction na yon. Eight, pang-apat, pinalaya ka dapat dahil sa acquittal, pero ang interpretasyon nila dito, acquittal on appeal dapat, after conviction.
Grabe naman, dalawang taon siyang nakulong. Tapos na-dismiss yung kaso sa trial court kasi walang ang ebidensya. Pero dahil hindi siya dumaan sa conviction, tapos acquittal sa apela, eh wala siyang makukuhang bayad pinsala. Kahit sa dalawang taon na nawala sa buhay niya. Parang ang sakit naman nun pakinggan. Parang ang lamig.
Yan mismo. Yan ang naging estriktong basa ng korte sa batas. Ang sabi nila, malinaw ang R A seven three zero nine Section three A. Yung paghahanap ng probable cause ng piskal, hindi unjust accusation yon. At yung acquittal sa trial court, hindi yun yung pang-apat na requirement na acquittal after conviction. Bagamat may mga nabanggit na issue sa kaso, no? May dissenting opinion pa nga na nagsabi ng posibleng profiling. Pero sabi ng mayoriya, trabaho ng korte na i-apply ang batas kung ano ang nakasulat. Kung may problema sa batas, kung kulang o hindi makatarungan, Kongreso daw ang dapat mag-amyenda, hindi ang korte. Tagapagpatupad lang daw sila.
So, lalo napatibay na hindi lahat ng acquittal e pareho ang epekto pagdating sa compensation. Depende kung paano ka na-acquit at saang level.
Eksakto. Nakikita natin yan sa iba't ibang kaso. May kaso, halimbawa, si Salek Mapandi, drug case. Convicted sa mababang korte at C A, pero abswelto sa KorteSuprema. Bakit? May butas daw sa chain of custody ng ebidensya. Procedural error. So, ReasonableDoubt. Meron ding kaso si Pacifico Sangcajo, rape case. Convicted din sa mababang korte at C A, pero abswelto ulit sa KorteSuprema. Dahil daw sa ReasonableDoubt ulit. May mga inconsistencies daw sa testimonya. Tapos mas pinaniwalaan yung depensa. Sa mga to, kahit may acquittal from S C after conviction, hindi pa rin automatic na unjust yung conviction for compensation purposes under R A seven three zero nine. Pinapakita lang nito na maraming klase ng acquittal.
Kung ganoon, ano yung pinakamahalagang aral o um, implikasyon nito para sa ating mga nakikinig, sa iyo na nakikinig ngayon?
Una, malinaw na malinaw. Napaka-istrikto, napakalimitado ng pwedeng makakuha ng compensation for wrongful imprisonment sa ilalim ng Section three A ng R A seven three zero nine. Hindi sapat na nakulong ka tapos napawalang sala. Kailangan mong patunayan na pasok ka sa lahat ng apat na kondisyon. one. Unjustly accused, two. Convicted, three. Imprisoned dahil sa conviction, at four. Acquitted sa apela. Tapos, kailangan papatunayan na yung conviction mismo ay unjust, hindi lang basta mali or erroneous. Pangalawa, yung acquittal dahil lang sa ReasonableDoubt na siyang pinakamadalas mangyari, hindi usually sapat para masabing unjust yung conviction. Kailangan ng pruweba ng mas malalim na problema. Malice, gross negligence, talagang paglabag sa batas ng judge.
At pangatlo, yung at nga. Susi talaga yon, hindi o. Kailangan kumpleto lahat. Pag may kulang na isa tulad nung kay Muhammad na acquittal sa trial court lang, wala na, hindi ka sakop ng Section three A.
At dito napapasok yung ah, tanong na iwan natin sa iyo para pag-isipan. Sa tingin mo ba, sapat na ba to, makatarungan ba tong kasalukuyang batas at interpretasyon? Kasi paano nga yung katulad ni Mohammed? Dalawang taon, nakulong, nasira ang pangalan, nawalan ng mga oportunidad, tapos acquitted kasi walang ebidensya pala sa simula pa lang, pero dahil hindi siya technically dumaan sa conviction at acquittal on appeal, eh wala siyang makukuha mula sa estado para sa lahat ng pinsalang dinanas niya. Ano sa tingin mo? It raises questions about fairness, no? At yung possible gaps sa batas natin.
Oo nga, mahalaga ang pananaw mo dito. Kung may naiisip ka, may komento, o baka may alam kang kwento tungkol dito, i-share mo naman sa comment section. Gusto naming marinig yan. Okay, bilang pagbubuod lang, ano yung mga importanteng legal na prinsipyo na napag-usapan natin? Una, yung apat na sunod-sunod at kailangan lahat present na elemento ng R A seven three zero nine, Section three A para sa compensation. Pangalawa, yung mas malalim na kahulugan ng unjustly accused at unjustly convicted. Hindi lang basta error o acquittal dahil sa ReasonableDoubt. Kailangan may pruweba ng tunay na inhustisya. Pangatlo, yung pagkakaiba ng probable cause sa unjust accusation. Hindi porket nag-file ng kaso, unjust na agad. At pangapat, yung iba't ibang klase ng acquittal at bakit hindi lahat yon ay automatic na nagbibigay daan sa compensation sa ilalim ng kasalukuyang interpretasyon. Ang ating talakayan ngayon ay base sa mga desisyon ng KorteSuprema sa mga kaso nina Basbasio, Muhammad, Mapandi at Sangkaho, at sa isang artikulo tungkol sa kabayaran sa maling pagkakakulong. Para sa mas marami pang ganitong usapan at malalim ang pagsusuri sa mga mahalagang kaalaman, para laging updated, huwag kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa susunod!